Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ito na nga mga kaibigan, dinala ninyo sa International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya naman panindigan ninyo ang inyong ginawa laban sa dating Pangulong Duterte na wala pong ibang ginawa, wala pong ibang inisip kundi ang kapakanan ng mas nakararaming mamamayan, mas nakararaming Pilipino kumpara po sa buhay ng mga kriminal, buhay ng mga durugista, mga kaibigan. On my personal note, no, mas makabubuti pang kitilin ang buhay ng iilang kriminal. Kapalit naman po nito ang pagsalba sa buhay ng milyon-milyon kababayan natin, mga kaibigan. So sabi nga doon sa isang patimpalak, no, na ginanap sa isang lugar sa Pilipinas, no, hindi ko na sasabihin kung saang lugar po ito. Tinanong po ang isang contestant kaugnay po sa extrajudicial killing noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang sagot po at paliwanag ng kandidata na talaga namang kumuha ng atensyon sa marami ay hindi bali na di umano na magbuwis ng buhay ang ilan sa mga kriminal kung ang kapalit naman po nito ay ang kaligtasan, seguridad ng milyon-milyong mga Pilipino. So, it's rather to save millions rather than protecting the drug lords, no? So, ito po ay napakagandang mensahe, very straightforward mga kaibigan. Ito na nga ang latest news, no? Kasama na po dito yung siyempre yung pagre-retract ni Attorney Sabio sa ICC. Kung inyong matatandaan, nung panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay malakas po ang loob nitong si Attorney Sabio na magpunta sa International Criminal Court para ihabla, para isumbong ang dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte kaugnay po ng extrajudicial killing. At ngayon po na nasa ICC na ang Pangulo at nagbabagong buhay na nga po, gusto nang ituwid ni Attorney Sabio ang kanyang mga ginawa, ay niretract niya, no, yung kanyang kumbaga dinulog sa International Criminal Court. Okay, hindi lamang po yan, marami po sa mga inimbitahan ni Senator Imee Marcos ang nagkanda, kumbaga gulo-gulo ang kanilang mga paliwanag, no, sa mga tanong po ni Senator Imee Marcos. So therefore mga kaibigan, ito po ang pinakamabigat, pinakamahirap na posisyon ng prosecution dahil hiniling po ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na gawing mahigpit ang pagtanggap sa mga dokumentong isusumite ng prosecution. Ayan, so must be a national ID dapat makapagpresenta. Hindi lamang yan, mga kaibigan. Hinihiling po ng grupo o ng defense team ni former President Duterte na maging maingat at istrikto ang International Criminal Court sa pagtanggap sa mga ebidensyang ilalahad sa kanila ng prosecution. Ayan. So, syempre, may mga katulad po kasing video na kung saan ay hindi naman po related sa extrajudicial killing. So, focus lamang po dapat sa extrajudicial killing kung sa tingin nila ay makasalanan at nagkamali ang dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. But, mas maganda po, no? Para sa akin, nakikita ko na ang kagandahan ng ginawa ng administrasyong ito ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. sapagkat malalaman natin ang katotohanan. And I believe with the International Criminal Court, no, as a court of last resort. So, syempre, hindi po yan gagawa ng isang desisyon base lamang sa kanilang personal na kumbaga pinaniniwalaan or being a political, no? So sabi nga po ni Attorney Kaufman, no, Nicholas Kaufman, ang lead counsel po ni President Rodrigo Roa Duterte, sa ICC ay hindi po uso, no, ang part na kung saan ang mga tao ay nakikisampatya doon sa dating Pangulo. Hindi po yan titignan kahit milyong-milyon pa ang magrally, magbarikada dyan sa harapan po ng ICC para ipagtanggol ang Pangulo, ay hindi po yan tinitignan ng ICC. On the other hand, kahit naman po maglulupasay sa kalsada at sa harap po ng ICC ang mga sinasabing biktima ng extrajudicial killing, ay hindi rin po yan tatanggapin ng ICC. Ang tinatanggap lamang po ng ICC is that documents that is being presented to them. Ibig sabihin, kung wala pong dokumento, ay hindi po ito isasama sa investigasyon ng ICC. Okay? So, ibig sabihin, kung nakasisiguro sila na maraming biktima si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, then provide a concrete proof, no? So, nako po, Aling Sheila, kumusta ka naman po, no? Kumusta ka naman po, Aling Sheila? Na talaga namang obviously ay nagpagamit sa grupong ito, no? Anyway, so Ito po, hiniling po ng defense team na medyo maging mahigpit daw ang ICC pagdating sa pagtanggap sa mga ebidensyang ipipresenta ng prosecution. Ayan, mahirap ito guys, no? Kasi nga kailangan nilang konkreto, totoo ang mga ebidensya na kanilang ilalahad o dadalhin sa ICC. Kasi kung hindi nila ito mapatutunayan, yung 30,000 na sinasabing pinatay ni dating Pangulong Duterte, eh, very obvious yan. Ibabaliwala yan ibabasura yan ng korte, no? Ibabasura yan ng ICC. So doon pa lang ay sablay na sila eh. So let's watch, no, the lead counsel of former President Duterte.